Ready na ka na ba sa atong question?
Okay, sir. Ay, ready na, sir.
Here is your question.
What protection, sir?
Atangin ninyo ang atong pag-interview sa duha ka uh, modalagan og barangay kaptinan diri sa atong barangay Putyong sa ilang plataporma kung unsa ilang buhaton kung sila mo- abot nga kapitan diri sa atong barangay. Akong ipaila-ila, Notre John Oting.
Ay, mga barangay Pochong, gusto mo dra? Ako na eh, Noter John, ilagan ko barangay kapitan sa barangay Pochong.
Sugdan na nato ang live interview nato kay Notre John. So Mister Notre John, ready na ka na ba sa atong question?
Sir, ay, ready na, sir.
Here is your question.
What protection, sir?
Mister Noter, kung ikaw padaogon diri sa Tagal kahigayunan ng modaog sa Barangay Putyong, unsa man ang imong buhaton diri sa atong barangay?
Ah, buhaton ako mata porma ako diri sa barangay Pochong. O ako daogon diri sa barangay Pochong. Number one ako buhaton. Walaon ako mag-standby na bata, bawal silyo na minor edad. Ako sugis mo mo padakop. Kuyog chukurubing anto dalas des. Og number two, bawal ning inom sa gawas. Sa tin, gawas sa balay. Pwede inom sulod sa balay. Og bawal ning inom uh, minor edad, di abot twenty-one. Dito suko ako sugis mo ning pasulod sa prisuhan. Himo ko sa barangay pris, barangay Putyong sa prisuhan. Bala ko anak ko ah, o ako pagmangkon wala ko paalam. Tumanon ko saad sa ako barangay sa Putyong nga buhaton ako. Mao jud na. Ako, ako padawgon mo na ako ablaot.
Okay, okay. O, so mao ka to ang iyang gustong buhaton diri sa atong barangay. Sunod na po nato ang interviewhon si Mister Tambaloslos. <laughs> Here is your question, Mister Tambaloslos. Unsa man ang imong plataporma diri sa barangay nato, sa Barangay Putyong?
Dugay nako gaserbisyo sa atoang barangay. Kung ako modaog, wala pa mo napatay, may lungo na kamo.
Oh, maayo. Very good.
Ang ako ang kontra karon pinakakusgan kayo. Tungod kay kini daghan kayo siya og mga ginatawag og kapit, kapait.
So mao na to no ang atong duha, duha ka interview sa duha nato ka modalagan og barangay captain. Hatid sa inyo sa Bear Brand forty-five Agro Plus. Lakas ng Bear Brand, tibay!